Hello mga bata! Nandiyan na pala kayo! Magandang araw! Kumusta kayo? Welcome sa panibagong episode ng Art is Cool dito sa DepEd TV. Ako nga pala si Sir Rafi, ang inyong cool na cool na art teacher. Ngayong araw, ang pag-aaral ng sining ay siguradong mae-enjoy natin. Handa na ba kayong matuto? Kung handa na kayo, itaas ang kamay, pumalakpak ng 3 beses, ihanda na ang inyong mga mata at isipan para sa art lesson natin ngayong umaga. Bago tayo magpatuloy sa aralin natin ngayon, ay mag-ensayo muna tayo sa pagguhit. Dahil art ensayo na! Mga bata, susubukin ko muna ang galing nyo sa pagguhit. Kumuha kayo ng lapis at papel. Gumuhit kayo ng 5 linyang patayo. 1, 2, 3, 4, 5. Mga linyang patayo. Gumuhit naman kayo ng mga linyang pahiga. 1, 2, 3, 4, 5. Mga linyang pahiga. Gumuhit naman kayo ng 5 linyang pahilis. 1, 2, 3, 4, 5. Mga linyang pahilis. Gumuhit naman kayo ng 5 linyang paalon-alon. 1, 2, 3, 4, 5. Mga linyang paalon-alon. Gumuhit naman kayo ng 5 linyang zigzag. 1, 2, 3, 4, 5.
Mga linyang zigzag. Ang galing-galing ng batang magaling sa sining. Ang husay nyo mga bata! Sa tingin ko ay handa na kayong mag-aral at gumuhit ngayong araw. Simulan na natin dahil Art Kaalaman na! Sa pagpapatuloy ng ating pag-aaral tungkol sa mga iba't ibang bagay na maaari nating gamitin sa pagguhit, ay nalaman natin na bukod sa lapis, krayola at papel ay maaari rin tayong gumamit ng mga yamang likas tulad ng dahon, balat ng puno, mga buto o binhi at sinamay. Ngayon naman ay gagawa muli tayo ng isang sining mula sa iba't ibang kagamitan at kasangkapan sa pagguhit. Ang sining na ating iguguhit ay isang lugar. Ito ang lugar kung saan tayo nag-aaral at natututo ng iba't ibang kaalaman. Dito nyo rin nakikita ang inyong guro at mga kaklase. Ano ang lugar na ito? Tama! Ito ay ang ating paaralan. Alam kong miss na miss nyo nang pumasok sa paaralan. Huwag kayong mag-alala dahil pagkatapos ng pandemyang ito ay babalik din tayo sa normal. Sa ngayon ay iguhit muna natin ang ating paaralan dahil guhit galing na! Maghanda kayo ng mga sumusunod na kagamitan at kasangkapan sa pagguhit. Maghanda kayo ng marker, malinis na papel o bond paper, crayola, gunting, glue, mga dahon, at piraso ng balat ng puno. Kung kumpleto na ang inyong kagamitan, ay simulan na natin. Gamit ang lapis at marker, ay iguhit nyo ang inyong paaralan. Gawing gabay ang mga hugis at linya na inyong natutuhan upang madali niyong maiguhit ang inyong paaralan. Gamitin ang inyong krayola sa pagkukulay upang maging makulay ang inyong iginuhit na paaralan. Gupit-gupitin ang mga nakuha niyong mga dahon. Maging maingat sa paggamit ng gunting. Humingi ng tulong o patnubay sa nakatatanda. Ang mga piraso ng dahon na inyong ginupit ay gagamitin natin upang mas mapaganda pa ang ating iginuhit. Gamit ang glue ay idikit natin ang mga ito sa paligid ng iginuhit nating paaralan.
Ito ang magsisilbing mga damo at puno. Gupitin din ang piraso ng balat ng puno na inyong nakuha. Idikit ito gamit ang glue. Ito naman ang magsisilbing mga bato sa paligid ng ating iginuhit na paaralan. Maaari rin kayong gumamit ng iba pang pandisenyo kung nais nyo, upang mas lumutang pa ang ganda ng inyong sining. Kung tapos na kayo, ay iligpit ng maayos sa tamang lalagyan ang mga ginamit mo sa pagguhit. Huwag kalimutang maghugas ng kamay pagkatapos ng ating gawain. Ayan mga bata, nakalikha na naman tayo ng isang sining na mula sa iba't ibang kasangkapan at kagamitan sa pagguhit. Pero ngayon, ang ating iginuhit ay ang ating minamahal na paaralan. Alam kong maganda rin ang inyong ginawa. Bibigyan ko kayo ng 5 bituin na tumataginting. Dahil dyan, sining galing na! Ayusin natin ang mga nakajumble na letra para malaman natin ang ngalan ng mga sumusunod na larawan. Para sa unang bilang, para sa ikalawang bilang, para sa ikatlong bilang, para sa ikaapat na bilang, at para sa ikalimang bilang. Ngayon ay alamin na natin ang tamang sagot. Ano ang sagot sa unang bilang? Kung ang sagot nyo ay lapis, kayo ay tama. Ano ang sagot sa ikalawang bilang? Kung ang sagot nyo ay dahon, kayo ay may tamang sagot. Ano ang sagot sa ikatlong bilang? Kung ang sagot nyo ay Crayola, nakuha nyo ang tamang sagot. Ano ang sagot sa ikaapat na bilang? Kung ang sagot nyo ay sinamay, kayo ay tama. Ano ang sagot sa ikalimang bilang?
Kung ang sagot nyo ay balat ng puno, nakuha nyo ang tamang sagot. Ang husay nyo, mga bata! Nagamit muli natin ng mga iba't ibang kasangkapan at kagamitan sa pagguhit. Bukod sa ating sarili, pamilya at tahanan, ay naiguhit din natin ang ating paaralan. Mga bata, ang aking art payo sa inyo ay patuloy kayong mag-ensayo sa pagguhit. Ito ay magandang paraan para mas maipahayag nyo ang inyong sarili. Patuloy din kayong tumuklas ng mga bagay na maaaring magamit nyo sa pagguhit. Maaaring ang akala nyong bagay na walang gamit ay may malaking pakinabang pala sa pagpapaganda ng iyong likhang sining.
Sining ni Chikiting.
Sa mga batang artist, tara na! Ipadala nyo na sa amin ang inyong mga likhang sining. Magpaturo kina nanay o tatay, ate o kuya, at mag-email sa depedtvsiningnichikiting@gmail.com. Muli, ako si Sir Rafi na nagpapaalala na ang galing natin sa sining ay ating pagyamanin. Talento mo ay biyaya. Ibahagi mo ito sa iyong kapwa. Abangan natin ang mga susunod pang leksyon dito sa DepEd TV, kung saan ang pag-aaral ng art ay cool na cool. Art is cool! Paalam mga bata!
Magandang araw mga bata! Ako si Ma'am Roma, inyong makakasama sa paglalakbay sa makulay na mundo ng musika. Halina't makimusikantahan na para sa isa na namang masayang musika alaman dito lamang sa DepEd TV! Bago natin simulan ang panibagong aralin, tayo ay magbalik-aral muna. Ready? Tara!
Aking titingnan kung kayo'y may natutuhan sa ating aralin ng nakaraan. Pagnilay-nilayan at buksan ang iyong isipan, talakayan ay babalikan. Pag-usapan ng balik-aral. Ipapaalala ko lang mga bata ang napag-aralan natin last week. Pinag-aralan natin ang tungkol sa dalawahan at tatluhang pulso. Sa ating mga nakaraang aralin ay pinag-aralan natin ang sukat ng pulso sa anyong dalawahan. At pinag-aralan na rin natin ang sukat ng pulso sa anyong tatluhan. Ang malakas na pulso ay matatagpuan sa unang kumpas sa sukat ng pulso sa anyong dalawahan at tatluhan. Naaalala niyo pa ba kung paano ipalakpak ang dalawahan at tatluhang sukat ng pulso? Gawin nga natin! Unahin muna natin ang dalawahang sukat ng pulso. Sabayan niyo ako ha! Isunod naman natin ang tatluhang sukat ng pulso. Sabayan niyo muli ako. Nagawa niyo ba mga bata? Kung gayon, magaling! Bilang karagdagan sa ating pagbabalik-aral, ipalakpak natin ang mga popsicle sticks na ito na nasa mesa. Una ay sa dalawahang sukat ng pulso at sa pangalawa ay sa tatluhang sukat ng pulso. Handa na ba kayo? Sabayan niyo ako. Unahin nating ipalakpak ang dalawahang sukat ng pulso. Sabayan niyo ako! Isunod natin ang tatluhang sukat ng pulso. Nasabayan niyo ba ako mga bata? Kung nasabayan niyo ako, magaling! Ay, nasaan kaya ako?
Ano ba yan? Saan ako dadaan? Saan ba ang daan palabas?
Isa lamang ang paraan upang makita ang lagusan kung ang kasunod na tamang hugis iyong matatagpuan.
Narinig niyo ba yun, mga bata? Isa lamang daw ang daan upang makita ang lagusan. Kung kasunod na tamang hugis, iyong matatagpuan. Maaari niyo ba akong tulungan? Para naman makalabas ako rito. Kailangan lamang nating alamin kung ano ang kasunod na hugis mula sa hanay ng mga ito. Pero bago muna yan, bilangin muna natin ang bawat hugis sa bawat hati. May tatlong hati at sa bawat hati, ilan ang mga hugis o shape. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4. May 4 na hugis. Ano-ano ang mga hugis? Bituin, parisukat, bilog, at tatsulok. Ang gagaling nyo, mga bata! Ngayon naman, maaari nyo ba akong tulungan kung ano ang nawawalang hugis sa tatlong pangkat na ito? Kung sa unang pangkat ay may mga hugis na bituin, parisukat, bilog, at tatsulok, sa ikalawang pangkat ay may bituin, parisukat, blangkong espasyo at tatsulok. Ano dapat ang hugis na nasa blangkong espasyo? Tama! Circle o bilog ang sagot. Dito naman sa ikatlong pangkat, may blangkong espasyo at parisukat ang susunod na hugis. Tapos, bilog at tatsulok. Ano ang hugis bago ang parisukat? Tama! Star o bituin. Wow! Wala na ang harang sa aking daraanan. Salamat mga bata, ako'y inyong tinulungan. Kanina ay nakita natin ang mga hugis at binilang natin ito. Ang bilang nito ay 4. Ngayon naman, gamit ang inyong dalawang kamay, ipapalakpak natin ang bawat guhit. Bibigyan natin ng mas malakas na kumpas ang unang bilang. Handa na ba kayo? Gawin na natin! Ulitin natin ng 3 beses. Una ay mabagal muna, sunod ay medyo mabilis, at pagkatapos ay mas mabilis. Simulan na natin! Mabagal muna.
Ngayon naman, yung mas mabilis. Pangatlo ay mas mabilis pa. Kung nasabayan niyo ako, magaling mga bata! Very good! Ay, mga bata, nandyan pala kayo. Sumasayaw kasi ako gamit itong aking tambourine. Alam niyo ba mga bata na ang tambourine ay kabilang sa percussion instruments? Ang ibig sabihin, ito ay mga instrumentong kabilang sa mga pinupukpok, inaalog, upang tumunog. Ngayon naman, gamit ang aking tambourine, ang apatang sukat ay aking tutugtugin. Sabayan niyo ako sa pagbilang. Isa pa mga bata. Kung nasabayan niyo ako sa pagbilang, magaling! Upang malubos pa ang inyong pagkatuto, may sasagutan tayo. Anong kumpas ang angkop gamitin sa ritmong ito? A. Dalawahan. B. Tatluhan. C. Apatan. Kung C. Apatan ang inyong sagot, tama kayo! Magaling! Pangalawang bilang, pangkatin ang mga ukulele ayon sa apatang bilang ng kumpas. Gumamit ng patayong linya. Kung pinangkat ninyo sa apatan ang mga ukulele, magaling! Nauunawaan ninyo ang ating mga aralin! Tandaan mga bata na ang mga tunog ay maaaring pangkatin sa dalawahan, tatluhan, at apatang sukat ng pulso katulad ng pinag-aralan natin sa pamamagitan ng pagguhit ng mas mahabang patayong linya o bar line. Natapos na naman ng isang makabuluhang aralin mga bata. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating ginawang pag-awit at pagsayaw. Muli, ako ang inyong guro na si Ma'am Roma. Huwag magsawang tuklasin, suriin, pagyamanin at isaisip ang ganda ng musika. At lagi niyo akong samahan dito sa Musika Alaman. Dito lang yan sa DepEd TV!